Ang mga Labrador Retriever ay kilalang intelligent at active na mga aso. Sa edad na 5 buwan, ang kanilang natural na curiosity at enerhiya ay maaaring magpakita sa mga pag-uugali tulad ng pag-aalok ng tulong sa pamamagitan ng pagtapon ng basura dahil ito ay maaaring makakita sila ng kaligayahan at pagkilala mula sa kanilang mga may-ari. Ito rin ay isang paraan para sa kanila upang magamit ang kanilang natural na kakayahan sa pagsusuri at pagtukoy ng mga amoy. Subalit, ang pag-aalok ng tulong na ito ay maaaring maging sanhi ng kalituhan o kaguluhan, kaya't importante na turuan sila ng tamang mga komando at limitasyon sa kanilang mga pag-uugali.
Ang mga aso ay may mataas na pang-amoy, at maaaring maamoy nila ang mga kaamoyan na hindi natin nararamdaman. Baka may mga amoy sa basura na nakaka-excite para sa kanila. Ang pagkakaroon ng bagay na gawin, tulad ng pagdala ng basura, ay maaaring maging isang aktibidad o paglilibang para sa kanila. Gusto ng mga aso ang mga bagay na nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na gumalaw at maglaro. Kung bihira o bago para sa aso mo ang pagdala ng basura, maaaring ito'y isang karanasan na may kakaibang amoy at texture para sa kanila na nakaka-excite. Hindi ito dapat na problemang pag-aalala. Ngunit tiyaking ligtas ang aso mo habang ginagawa ito at bantayan ito para sa anumang palatandaan ng hindi kapani-paniwala na kilos o kalusugan. Ang mga amoy na hindi natin nararamdaman. Ang pagdala ng basura o iba't ibang bagay na may kakaibang amoy at texture ay maaaring maging isang mahusay na paraan para magbigay ng mental at pisikal na pag-e-exercise sa kanila. Importante lang na tiyakin na ang mga bagay na kanilang kinakagat o nilalaro ay ligtas para sa kanila at hindi sila magiging sanhi ng anumang karamdaman o aksidente. Magandang gawin ito bilang isang pagkakataon para maglaro at mag-interact ka rin ng malapit sa iyong aso habang ginagawa nila ito. Bantayan mo lang sila para sa anumang palatandaan ng hindi kapani-paniwala na kilos o kalusugan, at kung mayroon mang anumang pag-aalala, mas mainam na kumonsulta sa isang veterinaryo. Ang pagtutok sa kanilang kaligayahan at kalusugan ay mahalaga para sa kanilang buhay. Tulad ng nasabi ko kanina, ang pagkakaroon ng mga bagay na maamoy at ma-explore ng mga aso ay maaaring maging isang mahusay na paraan para mapanatili ang kanilang kaligayahan at kalusugan. Narito ang ilang mga ideya pa para magbigay ng mental at pisikal na pag-e-exercise sa iyong aso. Toy puzzle. Mag-invest sa mga toy puzzle na maaaring paglaruan ng iyong aso upang makuha ang treats o pagkain. Ito ay magpapalakas ng kanilang isipan habang kinakalikot ang mga bagay. Outdoor adventure. Dalhin ang iyong aso sa mga outdoor na adventure tulad ng hiking o jogging. Ito ay magbibigay sa kanila ng pagkakataon na mag-explore ng mga bagong amoy at lugar. Agility training. Subukan ang agility training na magbibigay ng physical exercise habang pinapalakas ang kanilang mental agility sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanila ng mga obstacle course. Socialization. Payagan ang iyong aso na magkaroon ng social interaction sa iba pang mga aso. Ito ay magbibigay sa kanila ng mga pagkakataon na maglaro at makipagkaibigan. Water activities. Kung mayroon kang access sa swimming pool o beach, subukan ang water activities tulad ng swimming na maaaring magbigay kaligayahan sa iyong aso. Tandaan na ang regular na ehersisyo, malusog na pagkain, at pagmamahal ay mahalaga para sa kalusugan at kasiyahan ng iyong aso.